For today's ganap nga, Sunday nga itong araw na ito, nung dumalaw ang aking sister-in-law para kamustahin nga kami. So the following day guys, is may sakit pa nga itong si Sarah dahil nagkaroon nga siya ng measles. Two days ago nga guys, is nagkaroon siya ng high fever at coughing and runny nose. Yun pala ay symptoms na ng pagkakaroon ng measles. So mabuti na lang guys, nung nagkaroon siya ng measles, bumaba na yung fever niya. Dito guys, may iba lang tayo kasi tayo mga Filipino is lumaki talaga tayo na natutulog kasama o katabi natin ang ating mga magulang. Dito guys, hindi lamang sa Netherlands, maging sa ibang uh, bansa dito sa Europa, is uh, ginagawa rin yung ganitong bagay. Kasi dito guys, baby pa lang or two weeks pa lang after mong manganak, yung iba, Yung iba naman ay pinapatagal nila ng buwan, isineseparate na po nila ng pagtulog yung mga bata dito. Nung una, nawiwirdan ako pero in-explain kasi sa akin ng in-laws ko kung bakit kailangan kong gawin yun. Kasi ang mga bata ay sensitive daw kapag natutulog para makapag-rest at magkaroon din ng privacy dahil mahalaga sa mga bata ang makatulog ng mas mahabang oras kaysa sa ating mga matatanda. Kaya nung unang, nung unang araw nga na nahiwalay sa akin ng pagtulog si Sarah, is nahirapan din talaga ako guys. Para ako napaparanoid, maya't maya tingin ako ng tingin sa monitor. Pero kalaunan guys is natuto na rin ako at uh, nasanay na rin ako na sa ganitong sistema. Sinasabi nila mas maganda na turuan ang bata habang bata pa. So, yun po yung explanation sa akin ng in-laws ko dahil siya yung mas may karanasan sa mga bata kaysa sa akin. Wala kasi nang sineparate ko ng tulog itong si Sarah, mas mahaba talaga yung tulog niya guys compare kapag tinatabi ko siya dati sa tabi ko. So, yes guys, um, nakita ko kung gaano kahalaga rin talaga ang privacy para sa mga bata na magkaroon ng sariling kwarto. Maiintindihan naman natin yan sa Pilipinas guys, tulad ko na hindi na, hindi pinalad sa buhay. Dalawang kwarto lamang po ang meron kami noon sa Pilipinas. So, yung isa para sa nanay tatay ko, tapos yung isang kwarto, tabi-tabi po kami magkakapatid noon. So, ganun po talaga, no. So, dito guys, dahil yung mga tao naman dito, hindi, bihira lang talaga ang may maraming anak. So, mostly talaga isa o dalawang anak meron sila. So, nagpapagawa talaga sila o talaga meron nakalaan na kwarto para sa kanilang mga anak.
So yung mga oras na yan guys, pinapatulog ko na nga ito si Sarah dahil uh, eleven A M na po yan ng time na yan. At yun po yung time na kanyang pagtulog tuwing uh, morning guys. Kahit late na siya nagising kasi nagising siya ng nine. Talagang ganyan yung uh, routine niya. At uh, kapag binago ko yan guys, mag-a-adjust na naman siya. But of course, hindi naman habang buhay is uh, ganun ang uh, oras ng tulog niya. So yun na nga guys, nung after nga makatulog ni Sarah is pinagpatuloy ko na nga itong aking pagtutupi para matapos na ako sa gawaing bahay. Yan din lang din yung time ko para makagawa ako kapag uh, tulog si Sarah. Hanggang dito na lang po ang ating vlog at sa susunod po ulit. Salamat sa inyong suporta at panonood. Bye-bye!